Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yung logic naman po nun, syempre po pag nagdagdag kayo ng benefit, dapat meron pong panggagalingan, saan po natin kukunin. So dahil tapos na pong mag-contribute yung mga pensioner, kukunin po ngayon yun doon sa mga active employees. At during that time, ang kailangan pong increase ng contribution rate para tapatan yung pong dagdag na 1,000 ay 3%. Kaya po, noong 2019, pinasa po ang Republic Act 11199 at doon po naglagay ng increases in the contribution rate. Hindi lamang para sagutin po yung 1,000 pension increase, para na rin po sagutin yung dagdag ng maternity benefit. Kung maalala niyo po, nagkaroon po ng extended maternity benefit program. And at the same time, nag-introduce po ng bagong benefit, yung unemployment. So yung 1,000 increase po na ginanap noong 2017, plus yung dagdag ng maternity, saka yung unemployment benefit, ang tinapat po namin doon sa batas, 4% increase in the contribution rate. Kaya po yung contribution rate ng SSS tumaas, okay, from 11%, naging 12% po siya in 2019. In 2021, from 12% naging 13%. This year po, from 13% naging 14% siya in 2023. Matatapos po yung pag-increase ng 4% in 2025 by 1% from 14 to 15%. So yun lamang po ang nasa nagawa namin para matugunan yung naging impact ng first 1,000.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!